Maraming tao ang hindi nabibiyayaan ng anak sa kabila ng pagsubok ng iba't ibang paraan. May iba naman na kahit anong pigil ay disgrasya pa rin nakakabuo ng bata sa sinapupunan. Ganito ang sinapit ng isang babae sa Germany. Ilang beses siyang nagbuntis at ipinaampun niya ang mga anak niya. At nang dumating ang oras na handa na siyang maging ina, ay nilapastangan naman ang kanyang munting anghel. Ano ang ginawa ng ginang para maipaghiganti ang kanyang anak sa lalaking umabuso dito? Pero bago natin ikwento ang buong storya ng isang ina sa Germany na naghiganti sa naglapastangan sa kanyang anak, kastorya, mangyaring i-click muna ang like at subscribe button para palagi kang updated sa mga bagong uploads natin dito sa channel. Basta't anak nga raw ay biyaya, pero hindi naman lahat ng babae ay handa maging ina. Minsan ay hindi nila ginusto pero may pagkakataon talagang nabubuo ang isang bata sa kabila ng pag-iwas na mangyari ito. Ganito ang sinapit ni Marianne Bachmeier. Taga East Prussia talaga sila, pero nang sakupin ng Poland ang Russia, ang lugar nila ay naging refugee sila ng magulang niya sa Germany. Military ang ama niya, tipikal na istrikto at deboto sa relihiyon nila, pero ang problema nga lamang ay lasenggo ito. Pero maging lasing o hindi, hindi pwedeng kontrahin ang sinasabi nito kung hindi ay makakatikim ka ng latay at bugbog. Nang iwanan nito ang ina niya ay nakaramdam siya ng galit sa ama niya, pero katagalan ay ipinagpasalamat niya na rin. Nagkaroon ng katahimikan ng buhay niya, pero panandalian nga lamang. Hindi rin kasi nagtagal ay nakahanap naman ng lalaking kakasamahin ang nanay niya. Hindi rin ito malayo sa ugali ng tatay niya, mapanakit at palaging tama ang pananaw. Ang problema niya naman ngayon ay ang ina niyang kumakampi dito kahit sinasaktan ito ng bago niyang asawa. Dahil lumalaban talaga si Marianne ay palaging nagkakagulo sila sa bahay hanggang sa pinalaya siya ng sarili niyang ina. Dito nag-umpisa ang pagiging patapon ng buhay niya, kung sino-sinong kaibigan ang sinasamahan niya at kung saan-saan siya nakikitira. Hanggang nabuntis siya sa edad na sixteen anyos. Natakot siya noon pero hindi niya rin kayang ipalaglag ang bata, kaya itinuloy niya pa rin ito pero naghahanap siya ng taong pwedeng mag-adopt dito. Matapos niya itong ipinanganak, alam niyang hindi pa siya handa at ito ang nararapat niyang gawin. May maganda namang nangyari matapos niyang gawin ito dahil nagkaroon siya ng pangarap na umasenso. Naghanap siya ng pwedeng pagkakakitaan at bumalik siya sa pag-aaral. Habang nasa eskwela ay nagkarelasyon naman siya ng isang estudyante rin kagaya niya. eighteen anyos na siya nito at sa pangalawang pagkakataon ay nabuntis ulit siya pero hindi niya pa rin nararamdaman na handa na siyang maging ina. Gusto niyang siguruhin ang desisyon niya kaya naisipan niyang munang wag munang ipamigay ang bata.
Pero dahil bata pa nga at hindi pa seryoso ang pananaw sa buhay, ay sumama ito sa mga kaibigan na maliwaliw kahit kakapanganak niya lamang. Dahil marami ang nainom, hindi niya nakontrol ang mga sumunod na nangyari. May nakilala silang mga lalaki sa kanilang paglabas at siya ay minalas at pinagsamantalahan ng nakilala niya. Nang mahimasmasan ay nataranta si Marianne sa nangyayari sa buhay niya, kaya doon na siya nagdesisyong ipa-adopt muli ang anak niya. Hiniwalayan din siya ng boyfriend niya nang malaman ang nangyari sa kanya. Simula noon, hindi na naging katulad ng dati si Marianne. Nawalan na siya ng gana mag-aral. Naghanap na lamang siya ng trabaho at bagong lugar na matitirhan. Lumipas ang apat na taon, napadpad si Marianne sa Tipasa sa Lübeck. Naging waitress siya at nagkaroon ng isang karelasyon, ang bar manager ng pinagtatrabahuhan niya. Pero hindi ito seryosong relasyon hanggang nalaman niyang buntis na naman siya. Sa pagkakataong ito, iba na ang tumatakbo sa utak ni Marianne. Gusto niya nang maging ina. Kaya kahit sinabi ng ama ng bata na hindi siya handa, ay nagdesisyon pa rin si Marianne na ituloy ito. Wala siyang hinihingi sa lalaki. Igagapang niya ang pagpapalaki nito kahit ano pa ang mangyari. Nararamdaman niya kasi na ito ang kukumpleto sa isang bahagi niya na parang kulang. Kahit buntis ay nagpatuloy siya sa pagtatrabaho para lang makapag-ipon. Nang lumabas ang bata noong November fourteen, nineteen seventy-two, nagdesisyon si Marianne na magpatubal ligation para hindi na mabuntis muli. Si Ana ang naging sentro ng buhay niya. Nang maubos na ang naipon niya, ay napilitan si Marianne na bumalik sa pagtatrabaho. Dinala niya na lamang ang bata doon. Wala namang naging problema sa mga kasamahan niya at mga parokyano hanggang sa nasanay na lamang sila sa bata. Kahit nahihirapan si Marianne, ay pinipilit niya talagang kayanin ang responsibilidad niya sa bata. Kahit na pinanghihinaan siya ng loob noong umpisa, ay hindi siya tumigil. Hindi nga nagtagal ay nasanay na rin ang katawan niya sa mga kailangan nitong gawin. Si Ana naman ay unti-unting lumalaki sa magulo at maingay na bar. Magaling makisama si Marianne, kaya paborito siya ng mga tao na madalas dito. Kaya kahit ang anak niya ay nakakatulog na lamang sa bangko ay sige pa rin si Marianne sa kakasayaw at pakikipag-inuman sa mga customer nila. Pero sa kabila ng pagiging happy-go-lucky ni Marianne, napapaisip din naman siya minsan kung may mabibigay ba siyang magandang buhay kay Ana. Minsan, pumapasok din sa isip niya na hanapan ito ng pwedeng maging magulang na maaalagaan siya ng maayos. Pero hindi niya talaga mapilit ang sarili na ipamigay ang anak. Lumaki na lamang ang bata sa buhay na meron si Marianne. Naging normal naman ang paglaki ni Ana kahit ang tinitirhan nila ay ang itaas na bahagi ng bar. Nag-umpisa na rin itong mag-aral at magaling din naman sa klase.
Ang relasyon ng mag-ina ay normal lang din. Madalas ang tampuhan kagaya na lamang noong May five, nineteen eighty, na imbis na pumasok ay nagpasya ang bata na huwag magpunta sa paaralan dahil galit siya sa nanay niya at gusto niya itong inisin. Si Marianne naman ay nagising ng tanghali na at ang buong akala ay nasa eskwela ang anak niya. Mas maaga sa mga ordinaryong araw ang gising niya kasi may kikitain siyang journalist na gustong i-feature ang Volkswagen niya dahil sa ginawa niya itong parang mural. Excited siya sa photoshoot kaya pinuntahan niya ito. Inakala niya na pagka-uwi niya ay nasa bahay na si Anna dahil ito ang mga oras na bumabalik ito sa eskwela. Pero gumabi na lamang ay wala pa rin ito. Sobra ang kaba ni Marianne dahil hindi ito ugali ng anak niya. Kaya inireport niya kaagad ang pagkawala ng pitong taong gulang na anak. Pagkatapos ay inisa-isa niya ang kilala niyang kaibigan ng anak, pero hindi niya rin ito nahanap. Hilong-hilo na ito sa kakahanap sa anak niya, pero wala talaga siyang makuhang impormasyon kahit saan. Samantala, isang babae ang nagmamadaling pumunta sa police station ng hapong iyon. Kapitbahay siya nila Marianne, ang girlfriend ni Klaus Grabowski. May alagang pusa ang lalaki na palaging nilalaro ni Anna at nung araw na iyon ay nasa bahay ni Klaus si Anna para makipaglaro sa alaga niya. Pero may ginawa daw ang lalaki sa bata at napatay niya ito. Naabutan ng girlfriend niya ang takot na takot na si Klaus pero agad itong tumakbo palabas para i-report ang kanyang nasaksihan. Nagmadali ang kapulisan sa pagpunta sa nirerentahang kwarto ng dalawa pero wala na si Klaus doon. May iniwan naman itong sulat para sa girlfriend niya na nagmamakaawang wag siyang iwanan sa panahong iyon. Sinabi niyang magkita daw sila sa zone ng gabing iyon para mag-usap kaya naghanda na kaagad ang mga pulis para sa entrapment. Hindi nga sila nagkamali at dumating nga si Klaus. Inaresto nila ito at agad dinala sa presinto. Dito na niya isinalaysay ang nangyari. Pag-alis pala ng kasintahan nito ay dali-dali niyang kinuha ang walang buhay na katawan ng bata at inilagay sa isang cardboard box. Isinakay niya sa bisikleta ito at nagpunta sa isang lugar na malapit sa kanal at inilibing ang bata dito. Hindi ito ang unang kaso ni Klaus ng child molestation. Ang una niyang biktima ay anim na taon na nakatakbo ang bata at sumigaw nang maabutan niya kaya may nakatulong sa bata at nahuli siya. Nakasuhan siya ng attempted murder pero nabigyan ng probation. Matapos ang dalawang taon ay nangyari ulit ang pamomolestya niya. Taong nineteen seventy-five ito at dalawang batang babae ang inabuso niya.
Ang sabi ng medical expert ay psychological ang problema ni Klaus, kaya sinentensyahan siyang mamalagi sa isang psychological treatment facility. Nakalaya din ito. Nang gabing iyon ay pinuntahan ng mga pulis si Marianne para ipaalam ang nangyari sa bata. Habang ikinukwento nila sa ina ang sinapit ni Anna ay tahimik lamang ito at pagkatapos ay sinabihan lang silang umalis na matapos magpasalamat. Tumanggi siyang sumama para kilalanin ang katawan ng bata. Nang umalis na ang kapulisan ay umiyak lamang ng tahimik si Marianne. Kinain siya ng konsensya at sinisi niya ang sarili sa nangyari sa anak. Nang ilibing ang bata ay isiniguro ni Marianne na ginagawa niya ang lahat ng gusto ng anak niya. Pinatugtog ng malakas ang kantang Pink Floyd kahit sa loob ng simbahan na inintindi naman ng mga tagapamahala. Ibang-iba si Marianne, halatang naghihinagpis at ilang beses din siyang bigla na lang nagbe-breakdown. Pero kahit sinusuportahan siya ng mga kaibigan niya, sa tipasa ay hindi rin nila nagagawang pakalmahin ito at minsan ay nagkukulong na lang ito sa apartment niya. Nang nagsimula na ang paglilitis matapos ang halos isang taon, sinisiguro ni Marianne na nasa unahan siya at nakikita si Klaus. Isang beses habang tinitignan niya ito ay sumigaw ang babae. "Magsalita kang baboy ka!" Nang sumunod na araw ay pinag-usapan ang nakitang katawan ng bata sa loob ng kahon. Nasa harapan pa rin si Marianne. Tiniis niya lang ang mga naririnig pero naging bayolente ito nang marinig niya ang salaysay ni Klaus kung bakit niya pinatay ang bata. Pinapalabas ng lalaki na hinihingan siya ng pera ang bata dahil kung hindi ay ipapamalita niya raw na hinahawakan nito ang masiselang parte ng katawan niya. Ito raw ang dahilan kaya nagdilim ang isip niya. Napilitan ng huwes na itigil ang pandinig dahil sa gulong nangyari sa korte. Ang sumunod na araw ay kakaiba. March six, nineteen eighty-one at maulan ang araw na iyon. Maagang dumating ang grupo ni na Marianne pero sinabihan siya ng kaibigan niya na saka na sila pumasok pero dumiretso pa rin ito. Tuloy-tuloy hanggang sa harapan kung saan nakapwesto si Klaus. May dala palang kalibre twenty-two ang babae at agad itong itinutok sa lapastangang umabuso sa anak niya. Walang sunod-sunod na putok at walang nakakapigil sa kanya dahil hindi ito inaasahan ng kahit na sino. Isang bala lamang ang hindi tumama sa kriminal na pumatay sa anak niya at tinitigan niya lamang ito nang bawian ito ng buhay matapos ang ilang segundo lamang. Nang makita niya ang pagbagsak nito sa sahig ay kalmado niyang itinapon ang baril at itinaas ang kanyang kamay para sumuko. Sinabihan niya pa ang umaresto sa kanya na mukha sana ang gusto niyang barilin pero sa likod ito tinamaan. Dito sumikat si Marianne sa Germany at tinawag na Revenge Mother. Bumaha ang mga taong gustong tumulong sa depensa niya para hindi siya makulong.
Sinuportahan siya ng marami, hindi lamang sa kanilang bansa kundi sa buong mundo. Pero sa kabila nito ay nakulong pa rin siya pero tatlong taon lamang at pinalabas din. Kahit papaano ay naipaghiganti niya pa rin ang kanyang pinakamamahal na si Ana. Mga kastorya, nagustuhan mo ba ang ating nakamamanghang kwento ngayon? Ano ang masasabi mo dito? Aantayin ko ang sagot mo sa comment section. Huwag mong kakalimutan i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguruhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong kastorya na nagsasabing, in the end, we'll all become stories. Just make yours a good one.